Ngayon, mag-e-effort ka na.
Oo nga eh.
Pero wala ka ng choice.
Wala na akong choice.
Pinakauna at wala ka na rin choice,
Kundi,
pwede mo nang piliin si Arnelli.
Si Arnelli.
Arnelli!
Susan!
Long time no see. Ano ba? Oo, tumubo na buhok mo.
Ito na nga. Kailan tayo magraradyo?
Halika na. <laughs>
Eto muna ang tanong.
Sige, ayan ang tanong niyo.
Complete the sentence. Noong October 23, 1953, si Pangulong Elpidio Quirino ang kauna-unahang Philippine President na blank.
Susan, nandito tayo ngayon kung saan nakausap ko ang mga <clears throat> kabarangay ko rito. Anong unang-unang <laughs> presidente na si Pangulong Elpidio Quirino ay siya po ang Philippine President na kumanta po sa kampanya.
Oh!
Kumanta. Siya po ang nag-break ng pagkaseryoso ng kampanya. Kaya po ginawa niya pong parang entertain, na entertain ang mga tao. Kaya kumanta po siya.
Kumakanta na nun?
Kumanta siya, Susan.
What? Hindi ko alam yan ah.
Yeah. Kumanta!
Kumanta talaga ah.
Ang unang sa radyo, nagradyo, Presidente Quezon, Manuel L. Quezon. Tapos lumabas sa balcony si
Balkon.
Evita Peron.
Emilio Aguinaldo. Si Elpidio Quirino, unang Philippine President na lumabas sa TV. Kasi ganyan lang kalaki yan eh.
Wow!
Lumabas siya sa TV.
Paano nagkasya sa TV?
Hindi, ganyan.
Nakakainis! Umuo na kaya tapos
Tuloy, ay.
Hindi, kauna-una lumabas sa television na president.
nagaganon ka eh, no?
Lumabas sa TV?
Oo, ganyan kalaki.
O, ikaw.
Okay.
<laughs> Nananakit ka, alam mo yun.
Sus, maarte ka.
Gusto mo lang hawakan talaga to, si Jose.
Yang
Mga kampanya ko.
unang-unang Philippine President na nagalit sa Senado. Nagalit.
Bakit?
Wow!
Kasi po, nung panahon na yon, gusto ng mga nakaupo sa Senado, nagbabangayan na agad yan eh.
Ang hirap.
Gusto nila yung anak nila ang papalit sa posisyon. Kailangan yung anak kong papalit sa akin, kailangan yung ganito. So nagalit siya.
Di, may away na ba nun?
Siya, oh, pero na po, noon pa man yun, dala-dala na natin yun. Yung away.
Pabalik.
Yung sinasabi niya kumanta, si Magsaysay po ang nag-una sa kampanya na ganon.
Parang hindi naman.
Mambo, mambo, Magsaysay. Doon nag-umpisa yung sinasabi niya eh.
Grabe! Grabe.
Oh, grabe!
Diba? Siya ang unang nagpalabas ng mga commercialized na para sa
Hindi.
Oh,
kampanya.
Mali kayo pareho.
bakit?
Si Magsaysay ang unang sumayaw sa radyo.
Sumayaw. Napanood mo?
Dinescribe lang. Dinescribe lang. Oh, ayan.
Dinescribe. Ayan po, sumasayaw si Magsaysay.
Sumasayaw po, tumalon, tumalon.
Kumikembot po, kumikembot.
Umikot, umikot.
Ang sabi ng iyong pinili, Hindi ganun. Si Pangulong Elpidio Quirino ang unang kumanta sa kampanya.
Parang Gusto mo nga yung wig mo. Nababawasan yung isip mo eh. <laughs>
Si Lola. Si Lola.
Ako ang unang bumoto, nag-flying voter pa ako noon.
Kumanta sa kampanya. Is it a fact or a bluff?
Bluff.
Bluff na bluff na.
Bluff na bluff.
Ano ang sabi ng bluff board? Is it a fact or a bluff? Bluff! Dahil po ang tamang sagot, si Elpidio Quirino po, si President Elpidio Quirino ay una sa lahat, hindi ganito kaliit, pero siya ang unang pangulo na lumabas sa TV. Tama na naman ang alien! Yun ang
Anytime, anyone, anyhow. Halika manood at sumigaw. Anywhere in the world, everybody in the house. Click and subscribe now. YouLOL! Click and subscribe now!